Munta na tara tara.
Kamusta naman? Kamusta?
Okay lang man. Ginoo ko. Ang layo naman. <laughs> Dati Budapest lang kami eh. Ngayon, bumabiyahe ka ng apat o limang hours. Putang ina.
Oo. Eh, boss choreographer. Wala man shoutout dyan.
Shout out, shout out, shout out!
<laughs> Ayan yung tagaturo yan.
Hello mga kabayan, abangan nyo mamaya ang aming first performance ng aming grupo.
Hello. <laughs> So, kamusta, kamusta?
Ayos lang, tignan mo, para namang may dalang maleta eh, oh.
Ah.
Wala niya. Kala mo naglayas eh, no?
<laughs> Good luck sa sayaw niyo.
Tinapa. Ay, meron ako.
Ay, ito.
May dala.
Pare.
Namin eh.
Ito yung nakikita ko sa TikTok eh.
Mahay na.
Ayun. Pre. Oh, ito yung dalawa oh. Yan. Yan.
Nahiya pa ako.
<laughs> So, yo, what's up, Nga? Kasama ko ngayon si Leonard. Say hi. Shout out, pre.
Hello.
Shout out ka.
Shoutout nga pala sa P D C, kita-kits tayo.
Yun. So, pupunta kami ngayon sa Nyugati. Tapos doon yung mga kasama niya. Magpa... Pa-practice ba kayo, di ba? Hindi man practice, counting lang.
Counting lang, tapos ano na, parang
Counting. Ano, ano, anong, anong feeling na sa'yo kayo mamaya?
oh, first on stage to. Kakalat tayo.
<laughs> So, ah, uh, nakarating ako dito kahapon, mga kuan na, alas otso na ng gabi.
Flashback.
So, yo, what's up, Bunggang? Nandito na tayo sa Szegedi. So, tatawagan ko yung kaibigan ko. Then si Lay, andun sa misis niya. Luto siya ng kuan. Nagluto si Lay ng adobo. Tagal-tagal rin ako nakakain ng manok eh. <laughs> Kaya po, dinala ko po.
Adobo.
<laughs> Adobong manok.
Pecha de peligro ay.
Oh, petsa de peligro na. Tapos doon, ah, uh, mga siguro, pagdating ko doon sa hotel nila, inaantay ko pa, inaantay ko pa siya kasi wala pa siya sa hotel eh. Then, yun, nag-inom kami ng konti ng mga kaibigan niya. Pero sila hindi nag-inom kasi may sasayaw siya, sasayaw siya kinabukasan eh, like ngayon. This portion is brought to you by Hell. Ito yung paboritong inumin ng mga Hungarian.
So, Hungarian na ako.
<laughs> Yo, what's up, Mungga? Yeah. Pre. Oh, ito yung dalawa, oh. Yan. Yan.
Nahiya pa ako.
Boom Aliyah. Boom Aliyah.
Si
Hello.
Hello!
Magkailangan
Teka, para may mali, para may mali.
Edward, Edward.
Dapat yakap.
Hello vlog, wow!
Ayun. Pare. Pare guys, good morning. Abo ng hair ni ko ano, body.
Ay ng matatapang. Hindi bumagay yung ah, pangalan nyo dun sa performance nyo. Kasi parang pang-gay yung ah, ah,
Pero fucking story. <laughs> Alright. Yun, complete.
Laguna.
Oh.
Hello, Naalami diri sa may sa may Europe.
Hi guys! Proud Bisaya here from Surigao del Sur.
Hello guys. Yes, proud Bisaya. Me from South, no, North Cotabato rather.
Ayun. Oh, Davao City. Sa likod ako, Bis Hey,
Oy, Davao City ka!
Saka, Taga Malitlit.
Bisaya mo, di ba? Samar.
Davao City ka dong.
Oo, oh, Davao City. Ano?
Davao City as in.
<laughs> Oh.
Asa man sa Davao?
Sa Boulevard, sa Boulevard.
Alor! Nako dito na, ano, last year, naglaag ko dito ba?
Layo ba yan nasa Buhangin City, sa Buhangin Gym?
Malu, shoutout mo yung Laguna.
Doon lang.
Shoutout nga pala sa Marilip.
Ay, mga siguro uh, twenty minutes siguro or thirty minutes ka.
Layo, layo ah.
Pero part
So, yo, what's up Moongang? Before sila magsasayaw mamaya, practice muna sila. Pero hindi pa sila kompleto Moongang eh. Tingnan natin yung practice nila. Yeah. Hmm. Boss, sayaw ka na, boss!
Ano lang tayo, uh, audience lang tayo.
Oh, audience, audience.
Ay, sorry.
Yan. Sabi nila, sabi ng iba, sabi nila, akala ko sasayaw ka kasi ikaw yung inaabangan namin, Char. Sabi ko naman na, hindi ako sasayaw, baka kasi pag sumayaw ko, pag siuyan yung mga tao.
Okay na, okay na.
Ito yun si boss choreographer. Wala man shoutout dyan.
Shout out, shout out, shout out!
Ayan yung tagaturo, yan. Siya yung nag-one, Moongang, siya yung nagtuturo ng sayaw. Magaling sumayaw to. Pare. Nice to meet you. Si Dodek! Sa... Yun. Sasabay lang kami ni Richard. Inaantay ko pa. Nasa hotel.
Ay, sige, sige, sige.
Yan. Good luck sa sayaw nyo.
Salamat.
Yun. Bye-bye.
Kita tayo mamaya, kita tayo mamaya.
Kita kits, kita kits mamaya.
Uwi na ako ng Pinas.
<laughs> Hindi.
May dala akong maleta eh.
Hindi ako yung film. Mamimista ka lang.
<laughs> Mamiyesta lang po.
Alright. Ayun. <laughs>
Kabila.
Hello. Yan.
<laughs> Hello, pare. Pare.
Pare.
Pare. Hello, Judith siya. Siya.
Pre, kuha lang kami ticket pa.
Sige pre, sige pre.
Basta pre.
Ito ba yun? Welcome, tuloy kayo. Ah, dito! Tara, Chard!
Maulo, maulo, madali. Pinay,
Tara! Ito yun, guys.
Baka hindi pwede si Judith yan.
Di, di open for all yan.
Pwede yan ata.
Oy, sir. Buntag. Hello, sir.
Morning, sir.
Sir, okay lang mag-vlog, sir? Okay lang mag-vlog. Hi, Sir James.
Good ko.
Ay, ito na. Ang daming tao.
Welcome to my vlog.
Oh.
Hello, Edmond.
Hello po.
Moongang T V.
Hello.
Pangalan lang po. Pwede ka mag-vlog, wag mo lang kunin si Madam.
Yeah.
Inunahan ko na siya, inunahan ko na siya.
Ay, narinig ko.
Oo,
Ako pwede.
Pwede. Ay,
pwede kami lahat. Wag lang yung nasa gitna.
Pag gusto nyo mag gusto nyo ng raffle, kasi marami tayong mga pa-premyo, five hundred lang.
Ah,
Tapos you can pick what call, what number. Edmond Chavez.
Chavez.
Oo, opo, opo, opo. Ay, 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 ay. Jimboy, dito ka.
Thank you.
Titingin ba kami, sir?
Hindi. Ano lang.
Edmond Chavez.
Nakatingin talaga.
Kulay green ulit.
No, green,
Kulay green po ulit. Oh, mga green-minded. three two.
Number thirty-two.
Kulay green.
Sa hanay na.
So, Monga, nagpa-practice sila. Yan. Uh, yan. Dito kami sa gilid nakaupo. Yan. Oh, pre, hi kayo, pre. Sige, Judith. Manonood lang kami. So, yo, what's up, Moongang? Dito kami. Dave, anong kakantahin mo, Dave?
Boom tara tara. Boom tara tara.
Kamusta naman, kamusta?
Okay lang man. Ginoo ko. Ang layo naman. <laughs> Dati Budapest lang kami. Ngayon, bumabiyahe ka ng apat o limang hour. Putang ina.
Uy, Moongang, kakanta to siya, kakanta. Ikaw lamang.
Na may roong sinasabi.
Ikaw lamang ang tangi kong minamahal, ang lagi kong dinarasal, sana'y habang buhay.
Alam mo. Yeah. Sino
Oh, hindi ko dinangad yung mga malaking tip. Ang atin makilala tayo. Proud Dabawenyo.
Taga Davao din to, Bisaya din, Bisaya. Maraming Bisaya dito.
Magsisimula tayo sa isang mahalagang bahagi ng ating programa.
Ito ay ang pag-awit ng pambansang awit at Pilipinas, or the singing of our Philippine
Sa mundo, sinasakal nila tayo, sinasakal nila tayo sa puso at isipan. Paliparin
Hey! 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 Oh, pare ko.
Meron
akong natitipuhan.
Meron na natitipuhan yun, no?
Sa isang Hungariana. May nanalo na yun, oh. Hindi ko maintindihan.
Hello, Dave.
Ah, para lang Pinas lang.
Dadalhin! Dadalhin pa sa aming bahay, di tayo magkakaya. Tayo!
Para sa Minas lang.
Tunay na mundo.
Hey!
Gusto! Ano ba naman ito? Di ba naiga? Gago ka akong tanga, pinaasa na lang ako. Lecheng pag
Oy! Oy!
Oh, ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo, kahit maputi na ang buhok.
Ano na? Wala. eighty-five.
So, yo, what's up Moongang? Uh, kanina, pupunta, natapos yung event, nagpupunta kami sa bahay nila Ian. Oh, mag-hi kayo. Hello, kasi uh, so ako, wag niyo na akong, wag na yung mag-expect kung may partner ako kasi wala. <laughs> Wala na kami. Yeah. So, siyempre, ito yung, ito na lang, ganito na lang. Imagine lang natin na si Ivana daw yung pa natin. Yeah. Mulan. Judith, how was the food? Is it good?
Yeah, it was good. I like.
I, what what food did you eat?
I don't know what I Shang
Shanghai.
Shanghai.
Shanghai I ate. What was the sweet?
The sweet, the halo halo.
Halo,
No, I will not include that <laughs> because they will see that. Hello, walang on. Tang ina.
That's not that.
Ano? Ah, ah. Sa bahay. Mulan kasi. Nag-aantay kami ng masasakyan. Ano no? Wala yung ano.
Yan na ba? Yan na ba, Lay? Yan na ba? Yan na yun? Yan, dito na yung bus mo. Yes. Sakay na kami muna. Here we go.
Grabe naman itong ano natin, travel na to.
Umulan. No, pre, kumusta yung experience, pre?
Uh, okay lang, nag-enjoy ako. Umuulan kasi.
First time namin magkita, man, magkita ni Lay, ay ni, ni Richard na. Richard.
So,
Eh, wala eh, wala. Ito sila eh, nagbibideo yung partner niya eh, wala eh, malas ako eh, malas.
Aray.
Aray ko!
Show, show them. Okay, one on one with Kamon Gang.
Oh, would you like, would you like to interview us? What's your question?
Yes, interview us. You, you can you can ask
What's your
Huh?
anything about food or anything or culture.
Anything
Okay, what was your favorite
Or Filipino is she cheater, cheater or not?
Uy, teka lang. Ah, ano yun? What's
Favorite food? What was your favorite food?
Uh, I like the Hungarian food, the Taronya.
Taranya.
Taronya disno. What about you, bro?
Camel toe. I I like goulash, goulash.
I like also the pudding.
Pudding, yes.
Famous babuyash. I like babuyash.
Yes, babuyash.
Babuyash.
Who is your loved one?
I don't like What?
Who is Asin? Asin.
Yeah, who is your loved one?
No, I'm I'm single.
Go.
You know.
Single.
Nobody loves me.
Single. She is single but ready to mingle.
No.
Yes.
No, no.
Yes.
No. Yo, who is your loved one?
Glenn.
Yo, bro, who got you smiling like that? Like.
So, yo, Mungang. Ito na kami, maulan pa rin. Pero hindi naman masyadong malakas.